Bakit natakot ng husto si John kay Jesus nang makita niya ito sa kanyang glory? Okay, kasi di ba hinawakan siya ng Panginoong Hesukristo? Huwag kang matakot, ako ito, kanya. Tingnan mo, namatay ako, ngunit ngayon ay buhay na. Ayun, ibig sabihin, glorified Jesus Christ. Gusto kong ipaliwanag sa inyo, magkaiba po yung glorified Jesus Christ at saka doon sa Kristong tao. Okay, so itong gusto kong bulay-bulayan natin kasi ito po ay isang katuruan ng grace na <clears throat> hindi ko pa naituro sa inyo. Okay, so ito po ay ang Panginoong Hesukristo po ay nakasama ng mga disipulos. Alam niyo yung 12 na disipulos ni Lord Jesus Christ. O kung papangalanan po natin yun, baka tatagal tayo. Pero siyempre, pinaka-popular doon, yung dalawang malapit sa Panginoong Hesukristo, si Pedro, Peter, Juan, or John. So, ito yung Revelator, di ba? Yung si John the Revelator. Siya rin si John the Beloved kung tutuusin, di ba? Okay. So, Jesus was with them for 3 years. Okay? Pinakamapalad po rito si John the Revelator because he was with Jesus doon sa kanyang death side. Nung nung namamatay na si Jesus Christ bilang tao, nandoon si John. In fact, pinagbilin ni Lord Jesus ang kanyang nanay na si Maria kay Juan, kay John the Revelator. Okay. So, ang mga pangyayari sa buhay ng Panginoong Hesukristo nung siya po ay nasa lupa, itong gusto ko pong ipaliwanag sa inyo, siya po ay nag-submit totally sa will ng Ama. Pero it doesn't follow or it doesn't mean na nawala yung pagka-Diyos niya. Pero may nakalagay kasi, sasabihin naman ng iba, hinubad niya ang kanyang pagka-Diyos. What does it mean na hinubad niya yung pagka-Diyos? Ibig lang po sabihin ng total surrender sa will ng God the Father. Meron pong tatlong persona ang Diyos. Uulitin ko, doon sa mga tawag dito, mga bagong Kristiyano, I have to explain. Okay? We have one God, but three divine persons. Our God is three in one. Ayun, madaling tandaan. Three in one, parang kape lang ang peg, no? Okay. So, meron tayong God the Father, God the Son, and God the Holy Ghost. Okay. Ibigay natin yung mga trabaho ng mga ito. Yung God the Father, ito yung nag-utos. Okay? O yung nag-initiate ng lahat para matupad ang lahat. Okay. Ang God the Son, ito na po yun. Sumunod siya. Total surrender sa will ng Ama, ng God the Father. At doon sa na-accomplish ng God the Son na si Lord Jesus Christ, yung pangatlong persona, yung God the Holy Spirit, ang nagseselyo o nagtatatak.
That's why kung meron tayong mga panalangin ng pagtanggap, di ba meron tayong God the Holy Spirit, seal me your own ownership. O yung ano, seal me the seal of your own ownership. Okay. So, yun po yun. So, naging tao po si Jesus. Isinuko niya ang kanyang will. Okay. Kumbaga, sumunod siya sa will ng Ama sa loob ng 33 years. Okay? So, Jesus, nung siya po ay pumunta rito sa lupa, pwede naman siya lumabas ng kling! O, di ba? Nandiyan, eh, Diyos. Diyos yan eh. Makapangyarihan siya eh. Pwede. Pero hindi. Jesus undergo sa proseso, sa process. Okay, nabuhay siya ng 33 years. Ipinaglihi, lumabas, pinanganak, lumaki. Yun, natupad niya yung mission niya, namatay siya sa cross, nabuhay after 3 days, at ngayon, glorified uli sa langit. Okay. So, si Jesus Christ po, nung kasama po siya ng mga disipulos, yon, dine sa lupang ibabaw, ano, siyempre, saan pa ba? Ay si Jesus ay nag-surrender ng, ano, totally sa Ama. Kaya minsan may mga talatang, kung Diyos siya, bakit siya nagdadasal? Di ba? Siyempre, nag-surrender nga siya sa will ng Ama. Alam nyo, ganito po yan. I would like to explain this to you. Si Jesus Christ, maski po nagkatawang tao siya, Diyos pa rin po siya. Doon sa kanyang nature. Pero doon sa kanyang gawain, okay, let me put it this way. Okay, sa isang malaking kumpanya, merong manager. Amen. Yung manager na yan, yan ang pinakamataas doon sa company na yan. Because he owns the company. Let's say, he owns the whole company. Pero, under niya, merong mga mas mababa sa kanya. Sabihin na natin, meron doon janitor. Okay. Itong manager, syempre, sa posisyon, siya ang pinakamataas. Manager siya, di ba? At yung janitor naman, mababa ang kanyang posisyon kung titignan mo, ibabase mo sa antas ng mga trabaho or distribution of works, di ba? O jobs. Okay. Kaya ang nangyari, mas mataas talaga yung manager because he owns the whole thing. He owns the whole company. Right? Amen. Okay. Pero, itong gusto kong tanungin sa inyo, yung kanilang nature, ano, pareho silang tao.
Pareho silang tao. O ngayon, sino mas mataas bilang tao? Wala. Pareho silang tao. Pantay sila eh. Di ba? Pantay sila eh. Yo, yung ibig ko sabihin, si Jesus nagpakababa dito. Pero Diyos siya. Nandun pa rin yung nature niya bilang Diyos. Tandaan niyo yan. Bilang Diyos, walang mas mataas, walang mas mababa. Ang kalikasan ng Ama bilang Diyos, kalikasan rin ni Jesus bilang Diyos. So bilang Diyos, pareho sila ng kalikasan, pantay ang kalikasan nila along with the Holy Spirit, right? Walang mataas, walang mababa sa kalikasan, sa nature. Amen. Pero sa position, nagpakababa ang anak. The Son, the Lord Jesus Christ, nagpakababa. Amen. So, ngayon, si Jesus, syempre nagpakababa siya, surrender siya sa will ng Ama. Yun. Yung pong ibig sabihin nun, kaya nananalangin siya. Amen. Hindi pinag-uusapan yung nature kasi pareho silang Diyos. Pero yung position matters. Okay. Ngayon, punta po tayo sa point natin. Yung 12 disipulos, Judas yung isa doon. <laughs> Di ba? Nakasama nila si Jesus for 3 years. Amen? Pero makikita ninyo yung transformation of those 12, medyo mabagal. Unlike ni Paul. Why? What's the difference between the Jesus na nakasama ng 12 disipulos compared doon sa Jesus na na-encounter ni Paul sa Damascus, doon sa on his road to Damascus rather? Alam niyo yung difference. Yung nakasama ng mga disipulos ay taong Kristo. Nakasurrender sa Ama. Amen? Hindi niya ginamit yung kapangyarihan niya bilang Diyos. Diyos siya, pero tao at the same time. Pero ang kanyang pinairal sa 33 years ng buhay niya bilang anak dito sa lupa ay pag-surrender sa Ama. Ayun. So ang mga disciples, nahihirapan silang i-grasp yung tinatawag na lens or tinatawag na lalim, yung depth. They cannot fathom it. Pero si Paul, pansinin niyo doon sa Damascus. Napansin niyo yung word ni Paul doon sa Damascus. Who are you? Lord! Di ba? Sa Tagalog, sino po kayo? Panginoon! Alam niya, Panginoon yun. Sapagkat nakita ni Paul, bago siya mabulag, syempre, nalaglagan siya ng kaliskis later on sa pamunguna ni Ananias, okay? So, si Paul, nalaglagan ng mga kaliskis sa mata.
nung pumunta na si Ananias. Okay, pero ang nangyari kasi, pupunta siya sa Damascus para pumatay na naman ng mga Kristiyano. In fact, humingi siya ng permiso sa mga Pariseo para patayin ang mga Kristiyano sa Damascus. Okay. On his way to there, Damascus nga, syempre saan pa ba? Sa Damascus, ay na-encounter niya ang napaka-tinding light, ilaw. Then nakita niya si Jesus. Sino po kayo? Panginoon! Sa English, ano ito? Who are you? Lord! Si Lord nga. Sabi niya, Pablo, Paul, may daratal sa'yo o darating sa'yo. Pangalan niya Ananias. Papadala ko siya sa'yo. Abangan mo siya doon sa Daang Maganda. Kanya. Daang Maganda, ganyan ang mga tawagan ng mga streets noon. So, to make the long story short, si Jesus nag-appear kay Ananias. Sabi niya, Ananias, pumunta ka sa isang tao na nagngangalang Saulo. Saulo pa siya noon, ha? Hindi pa siya Pablo, tandaan niyo yan. Sabi ni Ananias kay Jesus, Panginoon, pinapatay po ng taong yan ang mga tagasunod mo, ang mga Kristiyano. At in fact, marami po siyang hindi ginawang maganda sa mga mananampalataya mo, Panginoong Jesus. Kanya, nagpakita kasi si Jesus kay Ananias. Okay. Panginoon, pinapatay niya mga Kristiyano. Bakit mo siya pinapupunta sa akin? Then sabi ni Jesus kay Ananias, Ananias, humayo ka na, sapagkat siya ang napili ko upang ipakilala ang pangalan ko sa buong mundo. I love that. Yung kriminal, yung killer ng mga Christians, ng mga Kristiyano, ang pinili mismo ng Panginoong Jesus upang ipakilala ang kanyang pangalan sa buong mundo. Ganyan si Jesus. Ganyan si Jesus. At yung transformation ni Paul, grabe. Pinuntahan siya ni Ananias, ito nga sinasabi ko kanina, nalaglagan siya ng mga kaliskis sa mata. Ang significance noon ay yun yung mga kalabuan na kanyang pagtingin dati kung sino nga ba si Jesus. Sapagkat dati, syempre, meron siyang mga hindi tamang pananaw tungkol kay Jesus. Sapagkat tandaan nyo, ito pong si Pablo ay nag-aral po sa paanan ni Gamaliel. When you say Gamaliel, siya po ang pinakamarunong na tao sa Israel during that time. At pag ikaw ay nag-aral under Gamaliel's care, matalino ka, sobrang talino ka. Pero sabi nga ni Pablo, lahat ng ito'y tinuturing kong dung. Alam niyo yung dung, D-U-N-G. Yun po ay dumi ng tao.
Alam niyo nang ibig sabihin. W, tapos lagyan mo ng gawin mong T, gawin mong, alam mo na, di ba? Ayokong sabihin, baka may kumakain eh. Yun. Sabi niya, lahat ng na-achieve ko sa mundo ay parang dung lamang. Di ba? Walang kabuluhan. Lahat ng achievements niya, walang kabuluhan. Yung pagiging pariseo niya, yung pagiging matalino niya, walang kabuluhan yan. Ang pinaka-importante lang sa akin, makamtan ko si Jesucristo. Amen. At ang kapangyarihan ng kanyang kamatayan at muling pagkabuhay sa krus ng Kalbaryo. Yun know, di ba? Yun ang powerful. Nakita niyo kung gaano kabilis yung change? Kaya makinig pong mabuti. Ito po yung gusto kong sabihin sa inyo. The heart of the matter is, ang na-encounter natin ngayon bilang mga born-again Christians, ang na-encounter natin ay ang the risen Lord, the risen Christ. Amen? Ang Diyos na si Jesus. Kaya pag nabo-born again tayo, dati tayong palamura. Ngayon sabi natin, eh! Tapos parang biglang, di ba? Nandiyan na yung Holy Spirit eh. Very powerful. Masarap po maging mananampalataya ngayon. At okay, maganda maging believer, pero mas magandang believer ka, you're under grace. Amen? Ayun. Masarap. Kaya kung meron kang mga pagsubok sa buhay na hindi maganda, alam mo, lahat ng yan. Wala nang kwenta yan. Dahil ang Panginoong Jesus, siya ang focus natin, masaya tayo, ano man na yan. Jesus is our happiness. Jesus is our joy. Subscribe ka na rito. Okay? Magiging happy ka dito. Dito si Jesus ang bida. Bye-bye!